Hi guys! Ngayon naman, papakita ko sa inyo yung aking mga secret skin remedies. Ayan, dahil hindi na ako nahiya ngayon na ipakita dahil nag-whiten na yung mga dark spot ko. So, papakita ko sa inyo, i-reveal ko na ngayon. Hindi na ako mahihiya. Let's watch! Hi guys! Good morning, good morning! Ayan, secret reveal tayo guys sa aking mga skin remedies. Ito yung mga ginagamit ko, pampaputi ng underarm. Ayan, ito yung 88. Ayan ang ginagamit ko sa aking underarm, pampaputi. Ayan, kung titingnan nyo, hindi siya maitim, di ba guys? Ayan, hindi siya maitim. May konting brownish na lang. Pero continuous pa rin ako sa paggamit. Kasi alam nyo naman ang mga skin remedies natin, hindi yan po pwedeng pagpahid mo puti agad. Siyempre, hindi ito magic. So, ayan, as you can see, paubos na siya. Kailangan ko na naman mag-open ng panibago. So, ito yung ginagamit ko. Konti-konti lang ang lagay kasi the more marami kayong nilalagay, ano siya, malagkit. Pero ito, since konti-konti ang ano, at saka ang kagandahan, hindi nagpapawis ang kilikili ko dito. And nakakaputi pa at the same time at walang amoy ang ating kilikili. So, ganyan lang ako magpahid. Konti lang guys. So, yan siya for my kilikili. Ayan, pampaputi. Ayan, kita nyo, brownish na siya. Konti na lang guys. Continuous lang sa paggamit. At ito naman, para sa aking underwire na ano, yung sa bra natin. Ayan, medyo may, syempre, hindi naman lahat ha. Pero syempre may konting dark spot na sa underwire ng bra natin na maitim siya. So, ito lang po nilalagay ko para mag-whiten yung dark spot ko. Minsan sa siko din, nilalagay ko siya basta sa mga nangingitim na parts ng ating kilikili.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
<laughs> Di ko lang sa inyo pwedeng pakita kasi baka ma-rated X tayo dito. Ang taba, di ba? Ayan ang mga ano ko.
Tapos pwede rin to sa, alam niyo yung pag nagpapantalon tayo sa bewang, di ba nagbablack din siya or nagbabrown. So ginagamit ko din siya miski sa singit. Pero syempre, bawal yun ipakita. No, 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 no. Bawal.
A few moments later.
May proof ako na talagang ginagamit ko to. So papakita ko sa inyo. Like ito, sa underwire ng ating bra, nagda-dark yan. Nagkakaroon ng dark spot. Ayan. So, konting-konti lang ang lagay, guys. Ayan, ganyan lang. Tapos, ipahid nyo direct. So, ayan. Kung nakikita nyo dito, medyo naglalighten na siya. So, ganyan lang po ginagawa ko. Nagpapahid ako niyan sa dark spot. Ganyan. So, makita nyo, lighten na siya. Before is, maitim yan. So, ngayon, naglalighten. Kita nyo, close up. Ayan.